Ito naman yung first time ko na surprise ako kasi walang nagsusurprise sa amin dalawa mag-birthday. Kumbaga, kahit simpleng surprise, na-appreciate ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
Maligayang
bati sa iyong pagsilang.
Maligayang, maligaya, maligayang bati. Ano wish mo na kay tita at kay mama?
Happy birthday, Tita at Mama. Sana po mahaba po yung buhay niyo at madami pong blessing pumunta. At sana po hindi na ako po kayo ma-stress at hindi po maiyak kita.
Happy birthday, Ma. Sana po ay palagi pong masaya at
Tita pa.
Huwag na po kami malungkot kasi makulit na po si Kylie. At sana po ay may lagi po kayong ano po, masaya kahit madaming problema, tapos mahal niyo pa rin po kami. Tsaka mahal na mahal ka po namin.
Tita pa kay tita.
And si Tita ay sana rin po ingatan niyo po sila. Kuya Stanley, mahal niyo rin po pamilya niyo. Tsaka masaya rin. More blessings to come.
Yeah.
Yay. Now blow.
Ako, wish ko sa kambal ko, ano, thank you ha. Thank you, Teng, sa pagpunta ngayon.
Big time yarn.
Sa pagpunta, kasi first time ko na birthday ngayon na ano, hindi ako naghanda talaga. Para makapagpahinga. <laughs> Yun lang. Ito naman yung first time ko na surprise ako kasi walang nagsusurprise sa amin dalawa mag-birthday. Kumbaga, kahit simpleng surprise, na-appreciate ko. <laughs> Thank you. Thank you sa pag-surprise. Ang wish ko lang, ano,
Kumaya.
Nagpapasalamat ako na ano na natagpuan mo na yung lalaki na para sa'yo.
Kumaya.
Tapos more blessing to come para sa'yo. Tapos matupad mo na lahat ng pangarap mo. I love you.
Oh.
Sa akin, wish ko, ano, happy, happy birthday, Teng. Lagi mo tandaan na mahal na mahal kita. Pasensya ka na. Na-surprise ko kasi alam mo naman. <laughs> Kasi out of budget. So, lagi mo tatandaan na andito na ako para sa'yo. Sana masaya ka. Na-surprise ko. Mahal na mahal kita. Dito na ako sa'yo palagi. Ingatan mo yung sarili ko. Alam ko naman na ikaw yung pinakamasayang babae kasi natagpuan mo na yung lalaki na magmamahal sa'yo na sobra-sobra at mga anak mo mabait. I love you, Teng.
Ah, blow.
Blow the candle.
Blow. One, two, three, go! Oh.
Kain na.
Ba't hindi na kayo nag-wish na ano? Sana pumayat kayo.
<laughs> Visit ka ba yan?
Hindi naman niya.
Happy, happy birthday kay Pusong Wagi. Ayan, sa aking kakambal na maganda at sexy na. Siyempre, sobrang masaya ako dahil alam ko naman na happy-happy na yung puso mo dahil kasama mo naman ang asawa mo ngayon at kasama mo yung mga anak mo. At syempre, ang hiling ko lang kay Lord, bigyan ka ng malakas na pangangatawan, more birthday to come, sa higit sa lahat ay more blessing to come dahil alam ko na marami ka pang tao na matutulungan dahil alam ko na napaka-kind mong tao. Siguro lahat naman talaga tayo napaka-kind talaga. Lahi na talaga natin yun na na-kind talaga tayo. At syempre, lagi mong tatandaan na kahit minsan nagkakaroon tayo ng debates, nagkakaroon tayo ng tampuhan, pero hindi mabubura nun ang pagmamahal ko sa'yo. Lagi mong tatandaan na andito lang ako sa'yo, handang makinig sa mga kwento mo na paulit-ulit, handang makinig para sa'yo dahil mahal na mahal kita. Pasensya ka na kung wala akong gift sa'yo, babawi ako sa'yo next time para i-surprise kita. Sa ngayon kasi alam mo na kung ano yung rason ko kung bakit wala akong pa-birthday sa'yo. So, lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita, kapatid, at i-enjoy mo yung kaarawan mo ngayon at nating dalawa. At happy birthday to me kasi parehas tayo ng kaarawan ngayon. Lagi mong tatandaan na kung ano man yung marating mo sa buhay is be humble palagi. At alam ko naman na napaka-humble mo naman talaga kahit na ano pa ang narating mo ngayon. At masayang masaya na ako kasi lahat ng pangarap mo is natutupad na. Alam ko naman na isa na lang yung pinapangarap mo para sa akin na mag-boom pa yung social media ko at someday alam ko na ibibigay ni Lord para sa akin para makatulong ako sa inyong lahat. At syempre, maraming maraming salamat at happy happy birthday para sa iyo, kapatid. Mahal na mahal kita ng iyong adviser. Happy birthday, Pusong Wagi. Nagmamahal, Pusong Sawi. Bye, kakambal ko.
Happy birthday sa iyo, magkambal. Sana maraming birthday pa ang inyong marating. Sana marami pang taong matulungan niyo sa inyong mga sa buhay. Sana marami pang darating na. Sana marami pang blessing na darating sa iyo. Sana tulungan mo ang mga marami pang mga taong matulungan niyo. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Mga kambal ko. I love you.
Happy birthday, Tita Janice and Tita Joanne. We love you and God bless more success.
God bless.
Ito yung pagkain.
Hello, Kambal. Happy birthday. Sana magkaroon pa kayo ng maraming birthdays. At sana lagi kayong ganyan. Lagi nagmamahalan, nagkakasundo. Wish you all the best. Enjoy. Happy birthday ulit. Bye.
Happy birthday to my twin sisters, Joanne and Janice. Wish you all the best. Stay healthy and gorgeous inside and out. We love you so much. Happy birthday. Bye. We love you.
Happiest birthday, Tita Joanne and Tita Janice. We love you.
Happy birthday po, Tita. At kay Mami po. Ang wish ko po sa inyong dalawa ay lumago yung pera ninyo. At sana dumami ang iyong blessing sa inyo po. At lagi po kayong safe tuwing pag may travel. At ingat po kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Happy birthday sa tita kong beautiful na si Tita Janice at Tita Joanne. Wala akong ibang hihilingin kundi magkaroon kayo ng malakas at malusog na pangangatawan. Mahal ko kayo, Tita Joanne at Tita Janice.
Birthday sa tita ko pong magaganda, si Tita Janice at si Tita Joanne. Ang wish ko po, sana ay hindi po magbago ang inyong kabaitan sa amin. Yun lang po.
Birthday, Tita Janice! Happy birthday, Tita Joanne! I love you!
Happy birthday, Tita Janice. Sana maraming blessing na dumating at maraming birthday. At I love you lang.
Happy birthday, Tita. I love you so much. Sana masaya ka sa arawan mo birthday.